Kag sa number one, magapadala ang probinsya sang heavy equipment sa La Castellana agud nga masuguran ang pag-excavate sang nagnabaw nga sapa. Kasunod sang pagbunok sang ulan sang weekend, may sixty-eight ka mga pumuluyo ukon pamilya ang gin-evacuate matapos nga ginsulod sang baha, dala na mga balas kag bato ang ila nga mga balay. Yaring report. Sa live video kahapon ni Rimuel Laho, ang P I O sa La Castellana L G U, makita ang pagbaha sa dalanon sakop sang Biak na Bato sa La Castellana. Ginasaysay ni Laho sa amo nga video dala sang pagbunok sang ulan, ang tubig ang nag-awas gikan sa taytay sang Sitio Tamburong sa Biak na Bato. Nagnabaw ang Ibid Creek bangod sang nagtig-ang nga lahar, rason nga ang tubig ang nangita sang lain nga alagyan. Sa report sa La Castellana L G U, bangod sang pagbaha, may sixty-eight ka pamilya o kung two hundred twenty-three ka individual ang gin-evacuate.
Masubong gina ano nila ginatinluan pero wala, hindi pa sila namon pagpabalikon, ara lang sila sa may ano sa evacuation.
Sa evacuation. Ay, okay.
Especially nga sige ulan la ma'am kag kag kung gabi para for sure na lang masecure na lang anay kay basi nila hindi ta mapaktan.
So temporarily ara sila na sa evac center.
Sa iba, oo, sa aton sa may barangay.
Sa barangay. Ang gobyerno probinsyal ang magapadala sang duha ka mga backhoe kag mga dump truck suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz para tigayon nga makabulig sa sitwasyon sa lugar. Mahimo buwas Martes suno sa iya, tigayon na makasugod excavate sa nagnabaw nga creek. Ang mga materyales nga makuha gikan diri ang pagadalon sa mga truck sa compound sang D E N R nga yara lamang sa Cabagnaan, mga duha ka kilometro ang kalayoon. Tigayon na ang probinsya naka-coordinate sa natungdan nga mga ahensya. Pathag ni Diaz, Marso pa ginaprobahan sa Protected Areas Management Board o kon P A M B ang clearing sang waterways bilang pagpanghanda sang L G U sa palaabuton nga La Nina. Ang wala lamang ginatugutan amo ang commercial disposal sa mga materials nga makuha gikan diri. Rason nga ang mga makuha sa patigayunon nga dredging sa Ibid Creek ang iga-stockpile kag iga-safe keep sa compound sang D E N R. Hulaton ang clearance gikan sa pamuno sang D E N R bahin sa disposal sini.
Aton pa gid nga engineering team, no, will now be deployed to the area as early as tomorrow. Hopefully makasugod na ta. Uh, hoping that uh, ang favorable weather, no, uh, tomorrow and Wednesday, uh, we can start already uh, excavating, hauling materials didto sa for safekeeping and stock stockpiling Sa D E N R compound sa Barangay Cabagnaan, which is about just two kilometers away from the, the, the river.
Kami kong creek ara sa Ah, Biak na ba to?
Biak na ba to?
Cabagnaan sa kuno. Oo.
Hindi Biak na ba to? Ang Ibid Creek.
Biak. Ah.
Ang Ibid Creek.
Well, atong atong Tamburong naging clear, no?
Mm.
Ang ila location kuno is lapit na sa Cabagnaan.
Nagahulat man lamang ang probinsya sang pagpangayo sang bulig sang L G U sa pagkilala man sang ila nga autonomy. Sa karon, suno sa Provincial Administrator, ang personnel sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kag Provincial Environment Management Office ang nagapatigayon sang assessment bahin sa kalaparon sang apektado sa amo nga sitwasyon.